Dumating ang labi ni Marjorette Garcia, isang OFW na pinatay sa Saudi Arabia, sa kanyang tahanan sa San Jacinto, Pangasinan nitong October 14 ng taong ito. Sinalubong ang labi nito ng Heroes Welcome sa pangunguna ni Overseas Workers Welfare Administration o OWWA Administrator Arnel Ignacio, Department of Migrant Workers or DMW OIC Hans Leo Cacdac at mga lokal na opisyal ng gobyerno. Ayon kay Ignacio, nararapat lamang na ituring bilang bayani si Marjorette dahil isa itong ulirang OFW sa Saudi Arabia dahil sa kalidad ng serbisyong ibinigay nito.
Ito pong si Marjorette Garcia, napaka-dedicated na OFW. Siya po ay nagtrabaho ng tuloy-tuloy. In fact, nanghingi pa siya ng konting extension eh, para makapagtrabaho. Paborito siya ng kanyang amo. And then, nung nangyari ito, ang kanyang agency, yung Gulf Horizon, kaagad, nandyan, inasikaso ang kanyang foreign recruitment agency, ganun din.
Tiniyak naman ni Cacdac na makakamit ni Marjorette ang hustisya ngayong nasa kustodiya na ng Saudi Authority ang suspect na isang Kenyan national.
Nandito rin kami ni admin kasi gusto namin mangako kay nanay at tatay na gagawin natin ng lahat para makamit ang hustisya kay Tito. Nangangako rin tayo na makakamit ng hustisya para kay Marjorette. Yung abogadong hinire po natin ay nakatutok sa kaso. Sabi ng prosecutor, merong sapat na ebidensya para magsampa ng kaso sa korte sa Saudi Arabia, kaya't inaantay na lang natin ang unang hearing.
Una nang naiulat ang karumal-dumal na pagpaslang kay Marjorette sa Saudi Arabia sa umano'y pagkakaroon ng inggit ng kapwa niya kasamahang manggagawa na isang Kenyan national. Tumanggap naman ng iba't ibang benepisyo ang naiwang pamilya ni Marjorette, kabilang ang livelihood assistance at scholarship grants na ipinagkaloob ng national government. Kabilang din ang death at burial benefits mula sa OWWA Ilocos na nagkakahalaga ng 220,000 at 50,000 naman mula sa provincial government.
Kaya 200,000 ang naibigay kay Tito kasi accident, hindi niya kagustuhan yung pagkamatay. Somebody, she was killed. So parang ganon. So, 220,000. Yung 200, yun ang death benefit. Yung burial assistance naman is 20,000.
Maliban dito, ayon kay Ignacio, tuloy-tuloy ang koordinasyon ng ahensya sa pamilya na nasabing OFW para sa karagdagan pang tulong sa anumang pangangailangan ng mga ito. Bagamat nagpapasalamat sa lahat ng tulong na ibinigay ng pamahalaang lokal at nasyonal ang ina ni Marjorette, ay hindi naman ito kumbinsido sa imbestigasyon na isinasagawa dahil ilang araw na nang lumipas bago ipaalam sa kanila ang kinahinatnan ng kanyang anak.
Kung sa tulong ng gobyerno para sa manugang ko, siguro kontento ako doon. Ang hindi ako kontento yung sa investigation kasi wala pa talagang ano eh. Dumating nga yung, tinignan ko yung nakalagay na death certificate ay kanya, September 16. Tinawag sa amin ni September 27.
Hindi, malayo. Malayo pa. Oo, malayo. Hindi tinago nila, hindi nila sinabi kaagad.
Samantala, nilinaw ni Ignacio ang sitwasyon ng mga Pilipino sa Israel na hindi lahat ng OFW doon ay nasa panganib ang kalagayan dahil ilang lugar lamang ang nasabing bansa ang apektado ng gera.
Hindi po buong Israel ang nagkakagulo. Kasi mahirap po yan eh, linawin natin kasi nakakapagdagdag lang ng unnecessary na takot sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po sa mga kamag-anak ng OFWs. Madalas sinasabi ako yung mag-repatriate ka, mag-repatriate. Pero yung po kasing Tel Aviv sa Central, Jerusalem sa West at doon sa North, eh o ayos ho ang buhay doon. Bandang South po ang meron tayong concern. At hindi rin naman kabuuan ng South. Saan ho ba talaga yung ating main concern na problema? Nasa Gaza po.
Kahapon ay nilagay ng Department of Foreign Affairs o DFA sa Alert Level 4 sitwasyon ng Gaza na nangangahulugan ng mandatory evacuation ng mga Pilipino sa lugar. Ayon sa DFA, sa 131 bilang ng mga Pilipino sa Gaza, 78 ang nakasitwasyon sa Rafah border malapit sa Ehipto, habang ang natitira ay umalis na sa hilagang bahagi ng lugar.